Sino ka ba? Bakit mo siya niyakap at hinalikan? Sino siya, ipaliwanag ng malinaw? Hindi lumabas ka na sa bahay ko?
Eto, sino ka ba? Bakit mo ako pinagbawalan na yakapin at halikan siya, ha?
Ito asawa, dapat maniwala ka sa akin. Isang hindi pagkakaunawaan ng lahat. Ang mag-asawa ay dapat magtiwala sa isa't isa. Hayaan mo akong hawakan ito. Lumabas ka kasama ko. Ikaw. Umalis ka na, umalis ka na dito.
Bitawan mo ako, nakakadiri. Nais kong bigyan ka ng isang sorpresa. Sinong mag-aakalang may mas malaking sorpresa pa ako? Biglang may sumulpot na asawa, so ano ako, ha?
Huminahon ka. Hayaan akong magpaliwanag kahit na siya ang kanyang tunay na asawa. Ngunit madalas siyang nasa mga business trip. Wala na siya. Pagkatapos ay magiging akin ka.
Eek, ito, sabi mo kaya ako ang third party. Uy, sino ka sa tingin mo? Sa tingin mo ba ganoon kalaki ang halaga mo? Hindi ko ito tinatanggap.
Alam ko hindi ko ito tinatanggap. Pero, tanong ko lang sa'yo, maaari mo ba akong tulungan dito? Tulungan mo lang ako. Sasagutin ko lahat ng request mo.
Anumang mga kahilingan?
Tama.
Magsalita ka.
Kasalukuyan, sobrang hinala ka ng asawa mo ngayon. Pumasok ka na lang dyan. Sinabi ko sa asawa mo na, hindi kaya tapos. Hindi ka na magdududa, yon lang.
Okay, 500 milyon para sa aking pananahimik.
500 milyon. Baliw ka ba?
Kung hindi ka pumayag, sasabihin ko sa asawa mo.
Tumigil ka, tumigil ka pakiusap, tumigil ka, sasagot ako. Pero ngayon, wala pa akong pera. Hahanapin ko ito sa loob ng ilang araw. Ibibigay ko sa'yo mamaya.
Pwede mo akong ihatid anytime? Oo naman.
Oo naman, pangako gagawin ko, oo naman.
Sige, sabihin mo sa asawa mo.
Ipaliwanag mo ayoko dahil sa hindi pagkakaintindihan na ito na nakakaapekto sa aming relasyon.
Ate, sorry ate. Actually, wala akong suot na salamin kanina. Kaya pala maling tao ang tingin ko, maling bahay ang napuntahan ko. Hindi talaga ako sanay. Hindi ko kilala ang lalaking ito. Ito ang unang beses na nakilala ko siya. Pakikiramay sa akin.
Talaga?
Asawa, dapat maniwala ka sa akin. Ito ay naitama. Hindi pagkakaunawa ng lahat. Hindi pwede. Ganyan ba kaliit ang tiwala mo sa akin? Hindi ba mapagkakatiwalaan ang asawa ko?
Hindi ba? Hindi ba? Hindi yun ang ibig kong sabihin, naniniwala ako sa'yo.
Yun lang, titigilan ko na kayong dalawa, oo.
Hayaan mong makita kita sa bahay.
Oo, salamat.
Tandaan na maghanda ng sapat na pera, honey. Nasaan ang pera?
Dahan-dahan lang. Bakit ka ba nagmamadali?
Kung hindi mo ako bibigyan ng pera ngayon, malalaman ng asawa mo ang relasyon ko sa'yo.
Alam ko kahapon ipinaliwanag ko sa asawa mo. Malaki ang tiwala sa kanya ng kanyang asawa ngayon. Sa tingin ko, sa iyong mga salita, sinong maniniwala sa akin?
Ang lakas ng loob mong ibaling ang mukha mo.
Ayoko, gusto lang kitang bigyan ng babala. Makontento ka sa aking munting manliligaw. Tapos kailangan mo pang magbayad. Ngunit kung ito ay labag sa iyong kalooban, mawawala sa akin ang lahat.
Tama ka, isang salita lang. Paano maniniwala ang iyong asawa? Pero lahat ng intimate photos namin, sa teleponong ito, siguradong maniniwala ang asawa mo.
Hoy tao, hoy tao. Tinakot mo ako.
Sinundan niya ito mula sa labas ng pinto. Bakit parang binubugbog ako? Ngunit huwag mo akong iligtas.
Sinusundan namin siya. Ngayong siya ay nasa magdahilan, saka paano kung malaman natin, ang mahalaga ay ang tanga na katulad niya. Wala siyang lakas ng loob na gawin sa kanya.
Tulad ng nakikita mo, sinampal niya lang ako ng ilang beses. Pero nakahiga ako ng ganito. Pero hindi, paano kung patayin niya ako?
Hindi pwede.
Hindi ko alam, ngunit nagtatrabaho ako para sa'yo. Ang dami kong sugat na ganito. Kailangan mo akong bayaran ng mas maraming pera.
Ang halaga ng pera na handa niyang ibayad sa kanya. Babayaran ko pa.
Bakit ang dami mong pera? Ano ang silbi ng pagiging sentimental? Humanap ng isa pang ama at anak para sa kabutihan.
Kaya niya kunin siya ay magkakaroon ng mas maraming pera. Ang mahalaga ay hindi nararapat sa kanya ang hamak na iyon.
Tumigil ka tapos pupuntahan ko siya ngayon, bilisan mo.
Sinong Mrs. Miss, bakit ka nandito? Hindi ba, nung isang araw lang?
Hi, Bituin! Nagulat ka ba nang makita mo ako? Swerte, napakalaking kapalaran at magandang buhay ngayon. Nahihilo ako, nag-aalala ako.
Anong ibig mong sabihin? Di ba sabi mo na pagkamalan mo akong maling tao kahapon? Bakit mo siya dinala dito?
Hayaan mo na lang lahat.
Walang ideya. Nag-iikot ang asawa niya para ibalita na single pa siya, tapos alam kong may asawa na ako. Walang pagkakamali kahapon. Natakot siya sa'yo kaya niyaya niya akong umarte sa kanya.
Honey, dapat magtiwala ka sa akin. Huwag makinig sa kanya, nagsisinungaling siya. Siya ay may masamang bibig. Sinusubukan niyang sirain ang relasyon namin ng asawa niya.
Diyos ko, anong walang buto ang dila? Sabi mo wala akong kahihiyan. Ako ba ang naghahati ng damdamin o ikaw ba ang hindi gumagalang ng damdamin, ha?
Kaya bakit mo siya tinulungan kahapon? Bumalik ka ulit ngayon? Ayaw mo na ba siyang tulungan?
Dahil manloloko siya, lumingon ka. Noong isang araw pumunta siya sa bahay ko at tinangka akong patayin. Hindi ka naniniwala sa relasyon natin, di ba? Ito, tingnan mo. Yung mga oras na sabay tayong natutulog.
Etong aso, dapat pinatay na kita nung araw na yon. Honey, dapat magtiwala ka sa akin. Ang tanga mo kasi, eh. Tanga ka para mabiganin itong bruwang ito sa pinapatawad na kita. Bigyan mo ako ng pagkakataon.
Kuya, kailangan kong lumabas palagi sa kalye para kumita ng pera, para mapangalagaan ang pamilyang ito. Ikaw naman, ikaw ay katawa-tawa at manloloko. Bigyan mo ako ng isang malaking mahabang sungay sa aking ulo ng ganito.
Honey, sa tingin ko ayos ka lang, patawarin mo lang ako. Bigyan mo ako ng pagkakataon. Alam kong nagkamali ako.
Ayaw na kitang kausapin, Kuya Min. Ilabas mo siya, padalhan kita ng divorce papers soon, umalis ka na.
Ano pa hinihintay mo?
Diyos ko, ang duwag. Ito, tandaan mo mag-transfer ng pera, kapatid.
Anong pera, anong pera? Itinakda mo ba ito para saktan ako?
Tama, inilagay ko ang bitag na ito para linlangin ka. Siya ang kinuha ko para itayo ka, so ano?
Ano ang ginagawa mo dito, ha? Ano ang mapapala mo sa paggawa nito? Bakit mo pinaghiwalay ang asawa ko?
Kung ikaw ay isang disenteng lalaki, kung gayon hindi ka sana nahulog sa bitag, ngunit nahulog siya sa bitag na ito. Patunayan mong isa kang walang balat na lalaki, hindi lang sa mga taong kinuha ko, pero makipaglandian din sa ibang babae. Hindi ko lang kayang makitang pinagsasamantalahan mo ang taong mahal ko. Hindi mo siya deserve, she deserves better.
Asawa, hayaan akong magpaliwanag. Ang lahat ng mga ito, itinakda nila ito para linlangin ka. Sinaktan siya nito. Dapat maniwala ka sa akin. Bilang mag-asawa, dapat kang magtiwala sa akin. Pero hindi ko sinasadyang ipagkanulo ka.
Trang hayaan akong magpaliwanag. Totoo naman na gusto kita, pero ayoko lang na niloloko ka. Pag-isipan ito kung sincere ka sa akin. Paano ka madaling mahulog sa mga bisig ng ibang babae na ganoon?
Ayan, sa tingin ko tama siya. Lahat, lahat ay ganon.
Narinig kong sinabi mo, kung sincere ka sa akin, saka hindi ka madaling mahulog sa mga bisig ng iba ng ganyan ngayon. Umalis ka dito.
Trang gusto kita. Maaari mo ba akong bigyan ng pagkakataon, mas karapat-dapat ka?
Oo, salamat sa pagtulong sa akin na makilala ang mga mukha ng mga tao. Hindi ngayon ang oras. Hindi pa ako handa sa bagong relasyon. Salamat po. Hoy lalaki, humihingi ng tulong ang asawa mo dito.
Anong meron?
Ang kanyang asawa ay may mga salitang "save me" sa kanyang dibdib.
Ikaw asong babae, dapat mo akong mawala sa mukha, tama?
Hindi.
Hindi. Kakatapos lang magsalita ng may-ari. Nagdadahilan ka ba? Kung gayon, kailangan kitang bugbugin. Bastos ka, bastos ka.
Hoy, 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 huwag, huwag, huwag. May camera fighting dito, hindi maganda. Inilabas niya ito at lumaban.
Ano bang problema, ha? Gusto mo bang makialam sa negosyo ko? This is my business, huwag kang makialam. Sumunod ka sa akin.
Oy kuya,
Anong meron?
hayaan mong suriin ko muli ang iyong bag. May nakita akong kulang sa tindahan.
Ahoy, baliw ka ba o baliw? Kailangan kong nakawin ang mga murang bagay na ito? Sa pagtingin sa prestiyosong mukha na ito? Kailangan mong magnakaw ng mga bagay sa aking bahay, magsalita ng kalokohan?
Pasensya na po, formality lang po ito.
Okay, mabilis na suriin. Kailangan kong pumunta. Ikaw pala.
Uy, ang wallet na ito ay mula sa aming tindahan.
Paano mo ipapaliwanag ang wallet na ito?
Paano kaya ito? Hindi ko maintindihan kung bakit nasa akin ang wallet na ito.
Walang nagnanakaw at nagsasabing nagnakaw siya.
Hoy, huwag kang manira ng iba. Yung mga murang gamit niya sa bahay niya, gusto kong pasukin at nakawin. Dito sa labas may kamera dito, tingnan mo lang. Pagkatapos ay mabubunyag ang magnanakaw. Bakit makipagtalo?
Pagkatapos ay kailangan mong sundan ako sa silid ng kamera.
Okay. At ikaw din, tumayo ka dito naghihintay sa akin. Bago ko matapos ang trabaho ko, kung tatakbo ka, huwag mo akong sisihin. Pumunta ka.
Bilisan mo at tulungan mo ako. Wala akong masyadong oras para sa'yo.
Oo, gusto ko rin itong mabilis, ngunit kailangan kong hintayin na tumakbo ang makina.
Ang oras ko ay ginto, idedemanda kita sa krimeng ito. Mabuting gamitin ang oras ko.
Osa.
Sorry talaga, dahil sa mga oras na yon hindi ko alam ang gagawin ko. Oh, nandun siya. Malamang sa labas. Tumakas ka?
Pakiusap ko. Tulungan mo ako. Pero mag-isa hindi ko alam kung paano ako makakatakas sa kanya.
Pero asawa niya, bakit kailangan niyang itago?
Siya ay isang malupit na asawa palaging kumokontrol sa akin. Ikulong ako sa apat na pader, huwag mong hayaang gamitin ko ang telepono. Tinatrato niya ako na parang makina. Ngayon lang ako makakalabas pagkatapos magmakaawa. Kung hindi ako tumakas, wala akong pagkakataon.
Ayan, magtago ka dito.
Bilisan mo!
Oo.
Niloloko mo ba ako? Haharapin ko kayong lahat ngayon.
Ako, ako, ako.
Saan mo itinago ang asawa ko?
Wala akong bakas sa kanya, tumakbo siya palabas.
Okay, magaling ka. I find her and then babalik ako para ayusin ang score sa inyo.
Miss, okay ka lang ba?
Okay lang ako.
Siya ay isang bastardo.
Talaga?
Bakit ka bumalik dito?
Bakit ka nandito, simple? Dahil alam kong wala siyang pupuntahan. Umalis sa lugar na ito. 5 taon siyang nakatira sa bahay ko. Parang factory na manok. Kakaiba sa buhay sa labas. Hangal walang alam.
Kanyang asawa. Naririnig mo ba ako, tao ka ba?
Ang kwento ko, huwag mag-butt in. Kasama si Mrs. sa bahay,
Hindi ba? Hindi ako pupunta doon.
dapat umuwi kahit hindi.
Huwag mo siyang hawakan. Kung hindi tatawag ako ng pulis.
Oo, mabuti. Asawa ko siya. Karapatan kong bawiin siya. Gusto niyo bang makialam sa negosyo ko?
Kaya kung ihahayag ni Trang kung paano niya siya tratuhin noong nakaraan, paano ka haharapin ng pulis?
Malapit na ang mga pulis.
Okay, nakuha niyo na, naalala niyo ang mukha ko? Yung bastard!
Kuya, bakit mo gustong tumawag ng pulis?
Hindi ko alam. Hindi man lang ako tumawag. Turuan mo na lang siya. Pero duwag siya. Tumakas?
Nagkita ulit tayo.
Huwag kang lalapit sa akin.
Akala mo tutuparin ko ang hiling mo.
Kuya, kuya.
Sinira mo ang kabutihan ko, magbabayad ka.
Iligtas mo ako, iligtas.
Hindi ko alam kung nasaan si Tuy An nang napakatagal na. Hindi na babalik. May problema ba sa kanya?
Hindi ko rin alam. Karaniwan, hindi ka pumunta ng ganito. Sana walang mangyari.
Paumanhin upang biguin ang lahat.
Anong ibig mong sabihin kung hindi ka umalis tatawag ako ng pulis?
Lumayo ka sa Trang.
Tama ay tama. Pero sabi ko sa kanya, pumunta ako ngayon dito para mahuli siya at gagawin siya. Halika sa akin.
Alam ko yon, hindi ako pwedeng maging tama sa'yo. Paano ako kusang lalapit sa'yo?
Talaga, paano kung nasa kamay ko si Toyan?
Ano ang ginawa mo, Tuy An?
Mangyaring pabayaan si Tuy An.
Bakit ako makikinig? Gustong palitan siya, simple lang. Basta,
Sabihin mo,
maging asawa kita.
Hindi pinapayagan.
Oh well. Pero hayaan mo lang si Toyan na manatili sa akin. Tapos sasabihin ko sa'yo unti-unti, ninakaw mo ang asawa ko. Pagkatapos ay kailangan mo akong bigyan ng isa pang asawa.
Okay, susundan kita pauwi.
Trang.
Alam na, alam na.
Pero kailangan ko munang makilala si Tuy An.
Sige, pumunta ka. Huwag mo akong idamay walang pinto.
Dinala ko na ang kailangan mo. Mangyaring hayaan si Tuy An.
Aling mga bagay wala akong nakikita.
Iwanan ang iyong mga gamit sa labas ng pinto. Lumabas ka at tingnan mo.
Lumabas ka. Nasaan ang mga gamit? Nasaan ang mga gamit? Wala akong nakikita.
Hayaan mong ipakita ko sa iyo kung ano ang pakiramdam ng makulong.
Pakawalan niyo na ako, bitawan mo ako.
Ano ang gagawin mo manatili doon at tamasahin ang pakiramdam ng pagiging nakakulong sa isang araw? Ang pag-ibig ay hindi pag-aari, pero sana maging masaya ang taong mahal ko.